Ato, di.
Uh, mapagpalang umaga po sa lahat-lahat mga kamusang. Mayroon po ako ditong tatlong mga bato na ipaliwanag ko po sa inyo. Dahil po sa nakikita ko po sa video na may isang antingero na nagturo sa isang waiter na lagyan ng suka. Pag hindi bumula, yan ay hindi mutya. Pag bumula, yan ay mutya. Paliwanag natin po sa nagtatangan po, no? Sa nakakaawa yung ano yun na waiter na patapon pa yung gamit niya. Yung gamit niya ay isang linta at uh, hindi ko na maalala yung isa. Hindi bumula sa suka, kaya sinabi yan siya ng isang antingero na peke, peking antingero, na yan ang tinatangan niya na ay isang ano, uh, normal na bato, isang peke daw. Sana po maka, ano, makita ng nag-ano diyan, no, uh, matagal na yun na video. Makita ng ng antingerong hilaw na ito para uh, ano, para mahimasmasan po siya. At uh, sana po sa nagtatangan po ng mga mutya para po maunawaan ninyo. Meron po ako ditong suka. Lagyan po natin ng suka. Ayan po. Ang ordinaryong bato po ay galing sa dagat. At ang ito naman, ang suso po mga kamusang, ay galing, galing rin sa dagat. At yan yung kidlat na yan ay galing po sa dagat. Ang bumubula lang po yan ay isang ordinaryong bato. Ayan po, hindi po siya bumubula. Hindi rin bumubula. Kunin natin to. At kunin natin to. Hayaan natin yan. Mga kamusang, paliwanag ko po tungkol sa suka. Ang suka po ay isang katulad sa akin na nanghahunting ng mga mutya. Ang suka po ay isang entertainment lang po namin. Hindi po ako nagsasabi na siya kesyo bumubula, gumagalaw sa suka. Masasabi po natin na isa siyang mutya. Hindi po ako nag, nagsasabi ng ganyan. For entertainment lang po mga kamusang. Minsan gumagamit ako ng suka para mali-, ma-, malibang ko naman po ang mga viewers na nanunood sa aking mga videos. Ang mga mutya ay minsan ay bumubula sa suka. Ang mga ordinaryong bato na galing sa dagat ay bumubula sa suka. Maliban na lang po sa kulay itim. Bibihira lang po tayo na kulay itim na bato or pula ay bumubula sa suka. Hindi po basihan ang suka. Ang basihan po dito Ang basihan po dito mga kamusang ay pag-aaura. Ano bang ibig sabihin ng aura? Pinapakiramdaman po natin ang pagpitik ng pulso natin. Ayan, mabilis. Ito yung palad natin, daliri dito, tsaka dito. May pulso talaga yan pag sinara natin yung palad natin kahit hindi po tayo humahawak ng mga bato. Pag nilagyan po natin ng mutya yan, ang pagpitik ng pulso, normal po yan. Pero pag bumilis yung pitik ng pulso, parang tinutusok yung palad ninyo dito, minsan pumapalo dito, yan po ang nagpapatunay na mutya yung hawak ninyo. At ang mutya mga kamusang ay umiinit po ito na parang maligamgam. Umiinit po siya. At uh, sa critical naman na sistema, halimbawa sa panganib ang buhay mo or may mga disgrasya, umiinit po ito na parang nagbabagang apoy ang mutya na tunay. Umiinit po yan. At sa kakulangan naman po sa pagdarasal sa mga mutya, kung tayo po ay kakulangan sa pagdasal ng mga mutya, pag kina- inagaw yung, yung ating buhay, pag binaril po tayo ng, ng masamang tao na may balak na kunin yung buhay natin, pag kulang yung pagdasal natin, pagkarga natin sa mga mutya or medalyon, ito po ay sasaluin, hihigupin ng mutya ang bala na iyon. Pag hindi po kinaya ng mutya or anuman ang mga anting-anting natin, basta kakulangan sa pagdarasal natin sa pagkarga sa mga mutya, hihigupin niya po yung bala ng baril at doon po tatama yung baril. Kahit saan po yung pagbaril ng ano, like let's say sa paa po kayo babarilin or sa tiyan, hihigupin po yan kung saan yung mga mutya na nakalagay sa parte ng katawan ninyo. Halimbawa po ito po ay nakakwintas, barilin po kayo sa paa. Yung bala po hihigupin yan paangat papunta sa mutya. Yan po ang magpoproteksyon yung mutya. Pag mahina po yung pag pag ano, pag uh, kalabit, uh, I mean is pag mahina po yung karga ng ng dasal ng mga mutya or mga medalyon man or ano pang mga anting-anting, yan po ay tatama sa mutya. Mababasag ang mutya, maaaring ikamamatay sa ng tao sa nagtatangan ng mga mutya. Kapag kulang ang pagdarasal at mali ang proseso, mali po ang pagproseso sa mga pag, uh, pagbuhay ng mga mutya. Kaya po mga kamusang, Ingat po tayo sa mga tao na magaling po mag-explain. Hindi po ako nagsasabi dito na ako mismo ay pani- paniniwalaan ninyo. Ang sa akin lang po ay uh, aware lang po kayo sa tungkol sa suka. Hindi po basihan yung suka. Maraming mga mga N P A, Army, Scout Ranger o ano pang mga sumasabak sa gera. Maraming namamatay dahil sa mali pong paniniwala at mali pong pagproseso ng mga gamit. Paanong buhayin. Sana po ay ma maano nyo po, no, maunawaan. Hindi po ako namimilit dito na ako ay paniwalaan. Ang sa akin po ay yun po ang aking kaalaman tungkol sa mga bumubula yung mga bato dahil sa suka, dahil po sa chemical reaction. Ang bato ay galing sa dagat, maalat ang tubig sa dagat. Pag binuhusan natin ng suka, bumubula po yan. Kapag galing po ang bato sa sapa, nilagyan natin ng suka, hindi po yan one hundred percent bubula dahil matabang po ang, ang tubig sa sapa. Pero sa bundok naman mga kamusang, mayroong bumubula, mayroon din hindi. Basta po, ang importante, hindi po basihan ang suka na ito. Ang basihan po ay ang pag-aaura or pag-iinit ng bato na sa palad natin. At umiinit po ito na nagbibigay ng babala sa mga nagtatangan ng mga mutya na mayroong panganib. At kung sakaling maiwan ninyo po sa bahay ninyo, kung kayo po ay may lakad, maiwan ninyo yung mga gamit ninyo, nababalisa po kayo, hindi po kayo mapakali, nababalikan ninyo yung mga gamit ninyo. Yan po ay sinyales na tinatawag po kayo ng mutya ng kalikasan na para itangan, balikan, kunin, para ikay maproteksyonan. Yan po ang mga sinyales na mga buhay na mga mutya. Sana po maliwanagan ang lahat-lahat. Maraming maraming salamat. Mapagpalang umaga po.